Okay guys, welcome back to my channel. Okay, pagpalain po tayo lahat at gabayan sa ating pang-araw-araw. Okay, undas po ngayon. Uh, hindi ako nakauwi sa amin, ano. Uh, matraffic, bukod sa matraffic, umuulan po ngayon. Okay, yan po ay blessing po, no, sa mga yumao, mga namatay. Kaya po kada ano, nung nakaraang taon, ganun din po. November one din po ay umuulan po, kaya ang putik po sa sementeryo. Okay. At ngayon traffic po, kaya hindi rin po ako nakauwi. Baka sa ano pa, ano. Ah, hindi ko po alam. Okay. Oh guys, may nagtanong sa akin, ano, kasi marami po ang mga nagtatanong sa akin sa aking messenger, no. Ah, uh, ngayon po raw na naging se- second level na ako sa ano ko, ano, sa aking pang-spiritual. Eh kailangan ko po po pa po ba raw na may medalyon ako, no? Dahil sabi ko nga raw ay hindi na kailangan, ano, nung nakaraan. Hindi po, ang ibig sabihin lang po, ano, pwede kong gamitin, pwedeng hindi ko gamitin, no? Pwedeng hindi ko na kailangan magmedalyon, ano? Pero hindi po papayag na wala akong medalyon, siyempre. Paano ko matatawag na antingero kung wala kang medalyon? Isipin nyo nga. Natural may medalyon po. Ano po? Yan po sinasabi ko. Hindi po pwedeng wala kayong medalyon. Kasi diyan po kayo kukuha ng lakas. Dahil tayong manggagamot, kung sakaling manggagamot kayo, diyan po tayo kumukuha ng lakas, no? Sa medalyon. Dahil ang medalyon ay kinakargahan po natin, ano? Dinadasalan, ano? Dahil ang medalyon ay salita. Apo. Tapos, ah, sabi nila, hindi ko na raw kailangan ng medalyon, kaya palimos po raw silang medalyon. Ay, hindi po. No. Ako po'y nagme-medalyon. No. Hindi maaaring wala po akong medalyon. Dahil pag ako nanggagamot, kailangan ko po magsuot. Pero kung dito lang po ako sa bahay, kahit hindi ko isuot yan. Ano po? Eh, pag nandito ako sa bahay, pwedeng hindi ko isuot yan. Sabit ko lang po yan sa altar. No? Dahil binabasbasan po yan. No? Pero oras na manggagamot ako, halimbawa dumayo ako sa Binangonan, sa Quezon, o sa ano, dumayo ko, obligado po, may ano po ako, ah, may medalyon ako. Hindi maaaring hindi. Kahit sabihin nyo ako'y second level na. Dahil simula't simula pa may medalyon na ako. Ano po? Simula't simula po may medalyon na ako. Hindi nyo po maalis ang medalyon ko sa akin.
Kahit ano, kahit ano po gawin nyo sa akin, lagi kong dala medalyon ko. Ito, lagi kong dala, oh. Alam nyo naman yan, matagal na yan. Oh. Hindi ko, hindi ko pinalilimusan yan. Ano po? Dahil oras na nanggagamot ako, kailangan ko po ng medalyon. Ano po? Sila po ang nagsisilbing ano ko, ah, kalasag, panangga, sa mga taong mangkukulam, mambabarang. Ano po? Sa kanila po tatama. Sana po naintindihan niyo ako, ha? Okay. Eto. Iba po kasi yung ano, ah, meron tayong pang-spiritual sa loob ng ating katawan, no? At iba rin po meron tayong panangga sa panlabas. Ano po? Sa panlabas po, ano? Protection. Okay. Kaya hindi nyo po mawawala sa akin ang aking medalyon, ano? Okay. Akala nila kung mat naging ano na ako, nag-angat lang naman ako ng ano yun, ng konti eh, no? Konti lang inangat ko. Hindi ko naman po sinabing higher level ako. Mababa lang po ako. No, kaya kailangan ko pa rin po ng medalyon, ano po, kasi dito rin po tayo kumukuha ng lakas. Dahil ang mga manggagamot, pag yan ay nanggagamot, eh nababawasan din po ng lakas yan, ano? Ng kakayahan o kapangyarihan, eh nababawasan din po, ano? Kaya ang gagawin po, kailangan po may medalyon kayo para dyan po tayo kukuha ng lakas. Ano po, ng kapangyarihan. Diyan po tayo kukuha sa medalyon. Tagal na po nito sa akin. Marami na pong uma, uh, nag, naglilimos ito, pero hindi ko po ipinalilimos ito. Ano? Dahil ito siguro mapupunta to sa ipamamanahan ko sa mga anak ko. Yan po. Ano, sa anak ko. Diyan po mapupunta tong medalyon ko kung sakasakaling sino man sa kanila. Ano? Kasi tayo po ay may hangganan. Kahit ano pang kapangyarihan mo o kagalingan mo, at tayo po ay may hangganan. Ano po? Tayo po ay mawawala rin sa mundong ito. Ano po? May hangganan tayo. Hindi tayo immortal. Tandaan niyo po yan, hindi po tayo immortal. Tayo po ay mamamatay at mamamatay din po. Ano? Sana naintindihan niyo ako. Okay, ako po ay nagsusuot ng medalyon pag ako'y aalis. Ah, kasi hindi natin alam kung sino yung makakasalamuha natin, sino makakasalubong natin, o sino yung nagtatangka, o sino yung may galit sa iyo. Hindi po natin masisigurado ang ating pupuntahan. Hindi po ba? Kaya ako yung nagdadala pa rin po ng medalyon. Ano po? Kasi yung sinasabi nga nila, eh di hindi na po raw ako nagme-medalyon dahil ako po yung second level na. Hindi po totoo yun. Bali, nagdadala pa rin po ako ng medalyon. Hindi ko po inalis to. Pero marami pong gustong kumuha, ano? Hindi ko po inalis to. Isinet ko na talaga ito. Yan, nakaset na po talaga yan. No? Yan. Yan ang medalyon ko. Kumbaga, ito na mga nadadasalan, ano? Mga nadadasalan. Nadadasalan yan. Yung medalyon kong yan. Yan. Siyempre, gabay ko, Isang atargar, isang infinito, no? Infinito de Diyos. Okay guys, kasi wag po yung masyadong marami kasi hindi nyo naman kaya pakainin o dasalan, ano, pag sobrang dami, no? Ito naman kasi, hindi ko naman po isinusuot lahat. Isa lang po, tama na. Ah, isa lang. Yan. Halimbawa ito, alisin ko to. Ito lang ang dala ko. Isa. Yan. Ito, dinadasalan ko pa rin to. Dahil nililinis ko, pagkalinis, dasal, panibagong karga. Nadasalan niya sa altar. Ito, dala-dala ko. Yan. Dala-dala ko. Isa lang po, okay na. Yan, para hindi tayo lumubog sa dagat. No? Ito, maliliit lang naman po ito. Yan, maliliit lang po yan. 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 Napakaliit lang po niyan, ano? Pero marami sila. May, ne, mapalaki ka, o mapalaki ka, o mapaliit ka, isa lang din po yan. Kailangan po dinadasalan, no? Kaya, kailangan po talaga meron kayong uh, medalyon. Kailangan po kasi talaga meron kang proteksyon na tanso. Uh, kahit sa sinauna pa o mga ano po ba, uh, matagal na nating kaalaman bilang isa Pilipino. Okay. Kahit nga po raw tansong singsing, ano po ba, uh, magsuot kayo. Kasi pang-protection talaga sa kulam, no? Tansong singsing, kahit anong singsing, basta tanso. Kailangan nyo magsuot, no? Para kayo hindi magambala ng mga mangkukulam o hindi kaagad kayo tabla ng mangkukulam. Okay. Yan po, ganun po, no? Kaya, ano po, may, kaya yung sinasabi nila, kung magpapalimos daw ako, ay hindi na po, may kumuha na po ng ano ko, babasbasan niya po raw. Kaya, eh, nagtira po talaga ako ng medalyon para sa akin, no? Hindi po mawawala sa akin ng ano, medalyon, kahit sabihin nyo ako'y second level pa, no? Kahit sabihin nyo ako'y second level pa o ano pa ako, kailangan pa rin po ng medalyon. Ah, guys, eto pa, yung bawal, diyan po tayo mapunta sa bawal, no? Ah, ako'y tiwala sa aking mga medalyon. Yan, yung aking mga tangan, ako'y tiwala, ano, tiwala ako. Sumasampala, sinasampalatayanan ko talagang kailangan sumampalataya sa gamit mo para gumagana talaga sila, no? Okay, kung hindi ka sampalataya dyan, ay wala. No? Ganito lang yan. Ang sabihin, bawal po raw sa sementeryo O yan, kaya yung iba hindi nagdadala sa sementeryo, eh kung abangan ka ng kalaban mo doon, niratrat ka, patay ka. O kaya pinagsasaksak ka doon, patay ka. Wala kang pangontra. Diba? Wala kang medalyon. Yeah. Kasi bawal sa sementeryo, sinasabi nyo, bawal sa sementeryo. Lagi na lang ang dami nagtatanong sa akin yan. Bawal po ba sa sementeryo? Yung iba naman, bawal daw sa beer house. Yung iba, bawal sa C R. Ano ba yan? Ang daming bawal. Nagkwintas ka pa. Nagmedalyon ka pa. Kung ang daming bawal, no? Oh, bawal. Ang daming bawal. Ano ba klaseng anting-anting yan na, na daming bawal? Isa lang po ang bawal na talagang tatandaan ninyo. Isa lang, isa lang. Huwag niyo pong gamitin sa masama. Yun, napakasalit, simpleng salita lang, ano? Isa lang po, isa. Oh. Huwag niyo pong gamitin sa masama. Alam mo palang masama, gagamitin mo pa. Kaya isang, isa lang bagay, huwag gamitin sa masama. Sa mabuti ninyo gamitin, kaya kayo binigyan ng anting-anting o medalyon o pinag-blessing yan. Kaya gumagana yan dahil yan ay gamitin ninyo sa kabutihan, hindi po sa kasamaan. Ano po? Kaya isa lang po ang bawal. Bawal gamitin sa masama. Sana po ako inyong naintindihan. Ang daming bawal. Bawal sa sementeryo. Ano ba naman kayo? Magtuturo lang kayo, mali pa. Ibig sabihin, ang, ang mga anting-anting nyo walang kwenta. Hindi po ba? Tamaan na po yung dapat tamaan, ano? Tamaan na po yung dapat tamaan. Magalit man kayo sa akin, okay lang po. Pero isa lang po sinasabi ko sa inyo, ang totoo. Isa lang po ang bawal. Huwag niyong gamitin sa masama. Isa lang po. Ngayon, sasabihin nyo, bawal sa sementeryo. Bakit? May magagawa ka ba kung dalhin ko sa sementeryo? Sige nga po. May magagawa ka ba kung dalhin ko sa C R to? Nakikita mo ba ako na dinadala ko sa C R to? O, di ba? Sasabihin nyo, binabastos yung ano, yung medalyon dahil nasa C R, dahil ikay dudumi. Alam ng Diyos yan. Tao lang tayo. No? Ay nako, sa mga nagtuturo ng mali, ay kayo na po bahala. No? Bawal, ang daming bawal. Isipin niyo yun. Grabe. Ang daming bawal. Bawal, bawal ano, ah, bawal na ipasok sa beer house. Eh kung nandun ang kalaban mo, tinira ka, edi todas ka. Diba?
Bawal daw mahakbangan. Di ba? Dahil ano daw, sasabi, oh, kailangan balik, balik. Bawal eh. Magagawa ka ba yung bata yun? Kung binakbangan ka ng anak mo, may magagawa ka ba doon? Di ba? Eh kung ayaw mo pala mahakbangan, di huwag ka doon sa hakbangan. Doon ka sa sulok. Eh, di ba? Eh, tingnan niyo po kung mali po yung sinasabi ko, magalit kayo sa akin, no? Sa sobrang dami niyong bawal. Bawal ipasok sa may patay. Isipin niyo yun, bawal po ba yun? Papasok kayo sa patay, makikiramay kayo. Di ba? Hmm. Bawal po raw dahil mawalan daw ng bisa ang inyong anting-anting o kapangyarihan. Ano? Hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. No? Pwede niyo ipasok. No? Para sa akin. Ngayon, marami na namang kakalaban sa akin dahil sasabihin, mali daw yun, mali. Bakit pakita ko sa inyo pumasok akong patay, meron akong dalang anting-anting, may kwintas ako. Oo. May magagawa po ba kayo? Ako magdadala, kaya alam ko. Di ba? Alam ko, kung sakasakaling makita ko man ang kaluluwa niyan, kaya kong kausapin yan. O di po ba? Sino kukuha pag pumunta ako sa patay, dahil sasabihin niyo mamamatay ang anting-anting niyo? Eh di talo pala ang anting-anting niyo, talo. Kung sakaling ano, sabihin, pag pumasok ko sa loob ng patay, matatalo, matatalo ka? Matatalo yung anting-anting mo, mamamatay dahil patay yung pinuntahan mo? Kalokohan. Di ba? Kalokohan. Kayo mag-isip, kayo, tao kayo eh. Di ba? Mag-isip kayo. O, tao tayo. Di ba? Isipin nyo, anong kinalaman ng kwintas doon sa patay? Anong kinalaman doon? Nasa yung ano, ah, dahil kukunin yung ano, yung bertud ng inyong kwintas. May bertud na nga ang kwintas nyo o may kapangyarihan nga ang kwintas ninyo. Baka sakasakali, kaya nyo pang bumuhay kung talagang malakas yung kapangyarihan nyo. Di po ba? Dahil malakas nga ang kapangyarihan nyo, tapos ngayon matatalo lang kayo ng patay. Ewan ko, magalit na po sa akin yung magagalit. Ano? Wala po akong pakialam. Ang sinasabi ko lang po ay katotohanan. No? Bawal puro sa sementeryo. Yan ang kadalas ko, kadalasang naririnig ko. Bakit? No? Ang dami na nakapagtanong sa akin yan. No? Bawal po raw. No? Ang daming bawal. Nagkwintas ka pa. Sana hindi ka na nag-anting-anting. Wala rin palang kwenta.
Inulit ko lang po yung nakaraang video ko. No? Kasi ang dami na naman po nagtatanong sa akin sa mga maling turo, maling aral na ibinibigay ninyo sa daming bawal, no? Local pala, anting-anting nyo, talo ng sementeryo, talo ng ano, ng patay. Ba yan, nagkwintas ka pa. Okay guys, hindi po ako nagagalit, ano. Pinaliliwanag ko lang po kung ano po ang katotohanan. At ang isa pa pong bawal, sinasabi na ng bawal, ano, uh, yung tanong sa akin ha, tanong sa akin, eh bawal po ba pag yung ano, suot yung kwintas, eh, ano, nakasuot yung kwintas, tapos makikipag-sex, no? Yan pa isa pang tanong. <clears throat> Bawal po bang nakasuot, no? Para sa akin, hindi po bawal, no? Pero para sa akin, tinatanggal ko. Kasi po, pag nakipag-sex kayo, yan itatama lang sa mukha ng kasex nyo, no? Tatama po, istorbo po, istorbo. Kaya nasa inyo po yan kung tanggalin nyo o hindi. Ano po, yun po yung inaano ko, ano, yung iba mga nagtatanong sa akin, mga nagchat-chat, no? Eh, bawal po raw po ba nakasuot yan, nakikipag-sex? Yan, yan, kadalasan tanong sa akin. O, sabi ko naman, pwedeng nakasuot, nasa inyo po yan kung gusto nyo tanggalin o hindi. Pero para sa akin, tinatanggal ko, no? Tinatanggal ko kasi sagabal, istorbo. Intindihan niyo po ba? Dahil tatama yan sa mukha. Ano po? Tas maingay. Ano po? Kaya para sa akin, yun po ang ano ko, ano? Nasa inyo po ano yan, pagpapasya, ano? Dahil kayo po ang may suot. Kung saan po ba kayo komportable, kung tanggalin nyo ba o hindi, no? Pero para sa akin, hindi bawal, no? Pero tinatanggal ko. Di ba? Kasi sagabal eh. Ano po? Sana po naintindihan nyo ako kung ano ibig ko sabihin, ano? Okay. Eh ako, magkakarga ako ng ano, medalyon, natural kakargahan ko to kahit saan pa ako lupalo pumunta. Halimbawa, nagpunta ako sa patay, pinasok ko ng patay. Eh kung sabihin ba naman, eh di kargahan ko to sa bahay. Dahil nagkakarga ako. Hindi po ba? Kaya kong buhayin yan. Yung mga wala ngang buhay na medalyon, bumili sa Quiapo. Bibili ako sa Quiapo, buhayin ko rito sa akin. Ayoko yung kayo ang bubuhay. Kasi baka mamaya, ma- hindi, hindi maganda yung ikarga nyo doon sa kwintas. Eh di ako na lang magkakarga yan. Eh, kukunin ko sa inyo ng walang buhay o patay yung ano niyan. Kukunin ko dito ko sa akin dadasalan yan. Sariling dasal ko. Ganun, mas maigi pang kumuha kayo ng ano kaysa yung meron na siyang dating karga o dasal. Hindi nyo alam kung ano nakakarga dyan sa kwintas na yan. Okay lang sana kung yan ay galing sa mga albularyo dahil yan ay ginagamit nila sa panggagamot. Okay po yan. Pero yung kukunin nyo kung saan-saan lang, no? Yan.
Okay guys, sana po nagkakaintindihan po tayo, ano? Kaya po sa akin, meron po akong medalyon, hindi po mawawala sa akin ang medalyon, ano? Pag nandito ako sa bahay, yan, pwede kong hubarin, isabit dito o ilapag ko doon sa altar ko. Dahil para pag nagdadasal ako, nababasbasan po sila o nadadasalan sila. Miski hindi ko sila isuot, okay lang po. Pero pag ako'y aalis, hindi maaring wala akong dalang medalyon. Dahil oras na ng gamot ako. Oras na ng gamot ako, kailangan ko po may medalyon ako. For protection. Ano po? Hindi kayo basta-basta matitira. Yeah. Hindi po kayo basta-basta matitira. Okay, sana po nagkakaintindihan po tayo. Wala akong pakialam, no, kung wala akong pakialam kasi ito na kinalakihan ko, ito na ang ano ko eh. No? Yung mga nagtuturo ng ano, no. Okay. Nagme-medalyon ako, bakit ba hindi? Diba? Yun nga lang, yung medalyon ko, ah, napunta na sa ano, mga, yung medalyon ko, lalo yung galing sa tatay ko, nandun sa kay Tata Magno, ano. Dahil lalagyan niya daw, kakargahan niya daw. Pero para sa akin, may karga. May karga na yung ano yun eh. Pero kakargahan niya daw, kailangan maging apat ang karga. Andun ang mga medalyon, pinakakarga ko at isasauli naman daw po niya. Ano po, ni Tata Magno, no? Okay. At uh, isa pa, guys, yung ano, kailangan nyo lang po talaga, pag meron kayong medalyon, obligado po na dadasalan po ninyo. Hindi yung basta lang po nakasabit sa katawan ninyo. Ano po, na parang ano lang sila, design lang po ng katawan nyo na sabihin na meron kayong medalyon. Kailangan nyo po silang dasalan. Ano? Kailangan nyo dasalan. Ang sa, iba, iba po kasi ang sa second level po eh, ano. Ito nga nga po pinaliliwanag ko, ano. Sa second level, hindi na namin kailangan mag, ano, ah, sasabihin mo yung oorasyonan pa namin ito ng banghaba. Ano po? Oorasyonan pa namin ng banghaba ito. Ang dami nito, tsaka nito. Sa amin po, hindi na. Kumbaga, isang salita lang po namin kahit Tagalog, okay lang po, no? Pagsamasamahin ko to, hawakan ko to. Pagsamasamahin ko. Apo Buso, kargahan mo po ito. Yun lang sasabihin ko. Wala na yung babasa-basahin mo pa sila lahat. Dahil alam na ni Apo Buso kung ano yung ikakarga rito sa mga kanya-kanyang medalyon na ito.
Yun po ang kaibahan, ano? Kaysa doon mag-iisa-isa po kayo, halimbawa, uh, orasyon po nito, yung, yung pondo poder po nito, yung basag po nito, dadasalan mo pa sila isa-isa. Ano po? Pero yung pag sinabi ko, Apo Bunso, uh, kargahan mo po ito, ano? Kargahan mo po ito. Ibig sabihin kasi, si Apo Bunso po ay hindi po isang ano, kumbaga, siya po ay salita. Ano po, hindi po siya, is, kaya lang, ipinangalanan ko lang po yung lahat ng orasyon. Lahat ng orasyon, lahat ng pondo poder, pambasag, balaba, lahat na ginawa kong si Apo Bunso. Ano? Halimbawa, pangkarga, yan. O kaya eh, pandasal sa tubig, pandasal, basta sa lahat, no? Eh, naidasal ko na, no? Kaya sabihin ko, Apo Bunso, kargahan po ito. Si Apo Bunso, ihipanan ko lang sila kasi ang hininga, hininga, ang kailangan, hininga, no? Yun po yung magbabasbas sa kanila, yung hininga mo. Dahil yun ay salita. Hihipan mo sila pakros. Ganyan na. Hihipan nyo sila ng pakros tatlong beses. Hindi ko na kailangan bumasa ng kahabang mga orasyon o pandibusyon sa kanila. Tatawagin ko lang si Apo Bunso. Apo Bunso, kargahan niyo po ito. Hindi na yung para magbasa-basa pa ako. Yun po ang kaibahan, ano po, sa second level. Pero wag niyo po sabihin na hindi na ako magme-medalyon. Nagme-medalyon po ako, oras na manggagamot ako kasi kailangan ko po yan. Nuulit-ulit ko po sa inyo, ano? Okay. Sige po yung malinaw kaysa sa malabo. Okay. Maraming salamat po sa ating lahat. Pagpalain po tayong lahat at gabayan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yun na po. Okay, huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell. Ano po? Para lagi kayo naka-update. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po.